Gusto niyo bang matanggal ang inyong mga pimples, dark spots, peklat at pumuti ang mga uneven skin tone mo? One time, ganyan kalala ang paa ko. Dahil pumunta kami sa farm dito sa Tagaytay and talaga namang napakaraming niknik, di ko alam lumilipad-lipad na dumikit at kinagat-kagat ang aking mga paa. Hindi ko mapigilan ang pagkakamot kaya naman nagkasugat-sugat ng ganyan. Grabe ang lala, buong paa talaga siya kung makikita nyo as in paikot. Pero this part, medyo gumagaling-galing na siya niyan. Ayan o, parehas na paa talaga yan. Kaya to the point na nahihiya ako na hindi magpantalon dahil nakakahiya naman talaga pag nakita nilang ganyan. Sasabihin, C E O ka ng skincare pero hindi ume-effect sa'yo. Naku, wait, there's more. At hindi ko rin alam, bigla na lang ganyan. Meron tumubo sa akin ganyan na sobrang kati naman talaga. At ayan, dahil nga kinutkot ko na naman ang kinutkot at kinamot ng kinamot, nagkasugat-sugat na siya ng ganyan. Pero sa tulong nga nitong Charisma Skin Bleaching Serum Cream, itong itsura na to, ganito na ngayon. Charan! Meron na lang natirang isa, guys. Pero kita nyo naman, natanggal talaga yung mga pagkarami-raming peklat dito. O yung kabila, ay nako, napakakinis na. Kaya ano pang hinihintay nyo? O eto, nakita nyo to. Nako, i-update ko kayo kung ano nang itsura niya ngayon. At syempre guys, nag-goodbye na rin siya. As you can see, nawala na yung peklat niya. Oh, grabe. Nung dati, grabe, super kati talaga niyan. At nakakahiya talaga mag-sleeveless kasi nga makikita na ganyan. Ewan ko ba kung ano yan. And yung mukha ko na ganyan, binabadbabaran ko lang yan. I-update ko kayo sa next. And dito napansin ko na parang nawawala na yung mga redness ng skin ko at medyo mu-, pumuputi na rin at pumupusyaw ang aking balat. Hanggang sa isang araw, napansin ko mas nag-glow na yung skin ko at mas nagba-bright talaga siya. Hanggang sa napansin ko, mas nagla-lighten po yung face and natatanggal na talaga yung mga dark spots niya. And every time na nagbababad po ako nitong Charisma Skin Bleaching Serum Cream sa aking face, ay ganyan yung itsura niya. Makikita mo talaga na kumikinang-kinang talaga naman siya. Ayan no, shining, shimmering, splendid yan, pero hindi yan malagkit. And after mo magbabad, ganito yung finish look. Ayan no, wala siyang kalagkit-lagkit. Para ka lang naglagay ng polvo. Dahil ang finish, parang feeling niya, ay para ka nakapulbo. Ganyan siya guys, oh. Alam mo ba na super premium ng Charisma Skin Bleaching Serum? Dahil guys, nakaka-exfoliate siya ng skin, nakakapagpa-whiten siya ng balat, nakaka-pore tightening effect siya. So, fe-, feeling mo yung mga open pores mo, pa-, parang pawala ng pawala, paliit ng paliit yung mga open pores. Ayan, saktong-sakto to sa mga lalaki ah. Ayan, prevent sun damage din siya dahil meron siyang S P F sixty P A plus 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 plus. Kaya imagine, protektado ka sa araw. Anti-acne din siya. Plus, may moisturizing effect din siya dahil nga ito ay isang cream. Serum cream. Imagine mo, dalawang powerful ingredient ay pinagsama sa iisang produkto, which is ito nga Charisma Skin Bleaching Serum Cream. Serum na very lightweight, plus Packed with super powerful ingredients na nagdi-deep penetrate down into your skin. Plus, syempre, siya ay cream, kaya naman very moisturizing. Imagine mo ha, no rinse formula, kaya hindi mo na kailangan pang banlawan. Syempre, sayang naman yung produktong ilalagay nyo kung babanlawan nyo lang din naman. Pagkatapos magbabad, diretso pahid mo na na parang lotion. So, ma-absorb siya ng skin mo plus no white cast. So, sasampulan ko kayo kung paano ba siya ina-apply. So, ganito nga siya guys. Sa halagang three forty-nine pesos, meron ka ng two hundred fifty grams. Ito yung lagi kong ginagamit. Imagine mo, ilang buwan ko na itong ginagamit pero parang hindi po siya nababawasan. Super tipid niyang gamitin dahil kita niyo naman ang consistency ay napakaganda naman talaga. So, sasampulan ko kayo kung paano ba siya gamitin. Kumuha ka lang ng ganyan and ipahid mo siya sa skin. Napansin nyo guys, bleaching cream siya pero hindi siya puting-puti na parang puro titanium dioxide lang. And meron siyang ganun syempre pero to the very light, hindi siya yung pagkatapos mong magbabad, eh wala na. So, pag binanlawan mo, eh wala na. Ito guys, super ganda. At hindi lang siya pang katawan, pwede rin po siya pang mukha. Ayan o, papahid-pahid mo lang ganyan. Para siyang sleeping mask. And after that, pagkapahid mo, nababad mo na ng mga thirty minutes to one hour or depende sa iyo, i-blend mo lang siya ng ganyan. Ayan guys, kita nyo yan? Grabe, di ba? O, tingnan nyo yung effect niya. Para siyang shining, shimmering, splendid. Pero pag natuyo yan, walang kalagkit-lagkit, very lightweight lang sa iyong face. Ayan o, walang ka-white cast, white cast. At syempre, yung ating nilagay sa kamay, pagkatapos mo siyang ibabad ng thirty minutes to one hour daw, depende sa iyo, ipahid mo lang siya ng ganyan. Pak! Imagine mo guys, wala siyang ka-white cast, white cast. Kasi nga serum cream siya oh, super blended talaga siya sa iyong skin. And hayaan mo na siyang ganyan. And yung sobra, pinahid ko na rin ngayon sa aking mga paa dahil sayang naman kung hindi natin maa-absorb. Buong katawan yan guys, ah, for face and body na yan. And tingnan nyo guys, look at the consistency after niyang matuyo, kumikinang-kinang siyang tingnan pero wala po siyang kalagkit-lagkit, para kang nagpahid ng pulbo. Ganun siya pag natuyo. So gamitin nyo lang yan everyday, pwedeng two to three times a day for face and body at pwede siya sa mga bagets, buntis at lactating. Ganyan po ang ating Charisma Skin na napakaganda na naman talaga at napaka-premium. Sa halagang three forty-nine pesos, not bad dahil matagal mo ito magagamit. And guess what guys ha, for face and body ba to? Ayan, gusto mo ba magkaganyang skin? Diba? Tingnan nyo naman guys. Oh, napakakinis. Yes, oo, pwede to sa mga buntis at lactating mom. Pwede mo rin ipahid to sa iyong mga stretch marks dahil nakakapagpalighten siya ng peklat, stretch marks at kung ano-ano pang parte sa katawan mo.